So ayun guys, nakipag three versus one nga pala ako sa mga top one Supreme ng Pinas. At eto ang mga nangyari. Early pa lang talagang binabalagbag na ako dito ng malala. Akala mo naman talaga ay hindi ako papalag kahit early pa lang. Eto tuloy na pala mo Shizu. At dahil alam na nila ang mangyayari sa kanila sa late game ay ayaw na akong bigyan ng buff. Ini-invade na nga ako dito ng malala. Akala mo naman talaga ay makukuha mo sa akin basta-basta ang purple buff ko. Diyan kayo nagkakamali. Kaya kung gusto nyo manalo, wag nyo na akong paabutan pa ng late game. Gagawin ko kayong minions mamaya. Ako lang ba guys ang nakakapansin? Bakit parang nahihirapan silang tatlo sa e isang hero lang? Sobrang lakas naman ng Aldous na yan pare.
Ang lakas mo naman po Kuya Shizu.
Nakikita nyo ba yung gameplay ko guys? Ganito yung tamang pag-handle nag-passive ni Aldous. Huwag ka basta-basta kakabahan kahit na low H P ka. Basta kung napapanood mo ito magiging isa ka sa pinakamalakas mag-Aldous.
Ang kunat naman ng Aldous mo Kuya Shizu.
Dito guys ay medyo bumagal ang wifi kaya na-freestylan ako ng Chou. At eto na nga ang pinakaayaw kong mangyari. Tinipihan ako sa mukha ng Hayabusa. Dito talaga ako ginaganahan kapag tinitipihan. TikTok malala ang mangyayari sa mga ito. Alam kong may balak kayong mang-ambush. At dahil advance ako mag-isip ay uunahan ko na kayo. Kape ka muna Ruby sa base.
Sabi ko na nandun ka lang. Ang sakit naman ng Aldous mo. May cheat talaga yung Aldous mo Shizu.
Talagang ayaw tantana ng purple buff ko dito, kaya deserve nyong ma-target lock. Kamusta ka na ba Hayabusa? Mukhang kabado ka bente. Panoodin nyo itong mabuti. Ganito makipagdigmaan kahit mag-isa ka lang. Kaya e-mention nyo na guys ang kilala nyong malalakas na content creator dito sa Pinas. At iisa-isahin ko silang lahat. Promise bibigyan ko kayo ng magagandang laban.
Gusto nyo ba malaman kung
Paano ko nakukuha ang mga skill ko. Kung paano ako nagkaka-diamond sa Mobile Legends. Napakadali lang ang inyong gagawin. Check nyo lang profile ko.
Legendary! Double kill! Your team destroyed a turret! Triple kill!
Guys, gusto nyo ba malaman ang emblem at one-hit build ko kay Aldous? Pati na yung tamang pag-stack at pag-rotate. Manood lang kayo ng full video sa aking YouTube channel. Maraming salamat.